Ang ulam! Kaya gusto mo mamatay na maaga.
Chup ng bish ko. Okay,
Wait lang, wait lang, huwag mong pa doon.
Pero mo.
Natin
Lalabas.
Si Precious ang lumabas. Ay!
Ulin!
Ano?
Yung manok ko.
Nasaan? Ano si Precious?
Sky.
Ha?
Sa bintana. Andun.
Sky!
Naglalaya ata ito ah. <laughs> Nagbabahay-bahayan.
Sino?
Si Precious.
Mag-video ka lang. Ay, hindi. Kunyari, bahay nga ito ni Precious, tapos kakatok tayo.
Galit ako sa inyo.
Galit. Sabi siya, galit yun.
Sabi ko sa'yo eh.
Sabi siya, parang ng camera mo. Ba't hindi mo kasi nilalagay doon, Beshi?
Lagay mo nga sa likod. Hoy, palagay niyo sa likod.
Bukas na. Mamaya, halika muna dito.
Ano?
Sabihin mo sa mama, may toyo si Precious. Sasayaan mo lang siya doon. Dala mo, kuya! Isara mo yung gate. I-lock mo, dali. Basta, i-lock mo.
Mama!
Inang! Si ano? Si Precious, may toyo.
Nasaan na?
Ando sa computer siya.
Pala, ano nyo doon sa shop? Pag doon sa labas, papasukin nyo dito.
Eh, may
Tara, tara.
Wala naman.
toyo nga.
Papasukin niya, sabi niya, papakuha ko siya sa sipay.
Tara, tara, tara.
Okay.
Dali!
Takot din yun sa akin dati eh. Baba ko kita si Sipay.
Oo, gagana.
Hindi niya, huwag niyo magpabukas-bukas. Ayaw lumabas ng aircon.
Tara.
Kayo na lang. Kaya niyo yan.
Samahan niyo ako para ano eh.
Kaya niyo yan. Kaya niyo yan.
Sasamahan kita.
Tara!
Tulong naman ako. Puntahan mo lang. Ulin, parang maliw. Ulin, ba't nakatingin sa akin yung camera? Pili pa ko na.
Huwag mo sarado para makapa. Precious! Tawag ka daw ni Mama. Tawag ka nga daw. Hoy!